Maayong hapon, anya ng ButuanON News Update sa Butuan City Public Information Office. Nagmalampuson ang natigayong unang job fair karong tuiga sa third floor level S M City Butuan kagahapon. Ang job fair natigayon sa pagtambayayon sa lokal nga panggamhanan sa Butuan pinaagi sa City Employment Service Department, the Rotary Club of Butuan District three eight six zero ug Department of Labor and Employment. Anang report ni Michelle Hamudio.
Midagsa ang mga aplikante sa natigayong job fair kagahapon sa S M City, Butuan. Usa si Mariel Banabata ka taga Barangay Villa Kananga ang migahin og panahon sa pagpang-apply pinaagi sa job fair. Mapasalamaton kini dihang usa siya sa hired on the spot sa gi-applyan nga kumpanya isip frontliner.
Ma'am, as in, gikulbaan ko kaina pa. Nagmata gyud kog sayo para sa ingani, but oh my God, so blessed kaayo, ma'am.
Sumala ni Konsehal Arturo Gado, Committee Chairperson sa Committee on Labor, Employment and Human Resources, dako ang suporta sa lokal nga paggamhanan sa Butuan sa aktibidad nga maghatag og trabaho sa katawhan tungod usa kini sa gilantaw nga makabaton sa trabaho ang mga Butuanon.
This has only been Butuan aspiration to become a central hub supporting regional growth but providing ample opportunities.
Gibutyag ni Levi Navarro, Club President sa Rotary Club of Butuan District three eight six zero, nga kini ang unang higayon nga gibuhat ang job fair ug nagplano pa kini og susama aktibidad kauban ang City Employment Service Department para masustinar kini.
Actually, ma'am, naa gyud mi plano ni Piso with Ma'am D C. Kay gusto niya nga ipadayon pa gyud ni. So as a host club sa among ano District Rates zero, three and three G. So hopefully mapadayon gyud namo ni.
Mapasalamaton ang lokal nga paggamhanan sa Butuan sa pagpanguna ni City Mayor Ronnie Vicente Lagnada sa gibuhat sa Rotary Club of Butuan District three eight six zero tungod dako na kining tabang sa mga Butuanon nga makabaton og trabaho alang sa ilang kaugmaon. Michelle Hamudyong para sa ButuanON News Updates.
Sa laing balita, gisusi sa mga personahe sa Department of Trade and Industry kun D T I ang Business Name Registration System kun B N R S sa gipatuman sa lokal nga panggamhanan sa Butuan. Personal nga gibisita ni D T I Undersecretary Mary Jean Pacheco, uban ni D T I Regional Director Gay Hidalgo, Assistant Regional Director Brenda Corvera, D T I Provincial Director Lori Jane Sacote, ug uban pang mga personahe sa D T I ang buhatan sa City Business Permits and Licensing Department miaging semana. Kini aron makita sa ahensya ang ilang gilusad nga Business Name Registration System kun B N R S nga kasamtangang gipatuman sa C B P L D.
Ang B N R S usa ka web-based portal nga nagtugot sa end-to-end nga pagrehistro sa business name sa usa ka establishmento. Pinaagi niini, dili na kinahanglan nga mosumite pa og D T I registration ang usa ka business permit applicant gumikan kay igo na lang kini i-verify sa maong system. Sumala ni Undersecretary Pacheco, usa sa napulo ka L G U sa tibuok nasod ang Butuan City nga nagpatuman na sa B N R S. Ug mao kato mga updates ning adlaw. Alang sa ubang pa mga updates, i-follow ug like official Facebook page, TikTok, Instagram ug Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Happy weekend ug daghang salamat.